Para sa aking balitang showbiz, marami sa mga netizen na nagtatanong kung nagkabalikan na ba ang mag-asawang Priscilla Meirelles at John Estrada. Ito'y dahil nakita sila magkasama at nanood ng F one Singapore Grand Prix twenty twenty-four. Bagamat solo-solo lang ang mga picture na ipinopost ng dalawa, ngunit may isang picture na magkasama ang mga ito sa isang sasakyan, ngunit hindi naman magkatabi. Sa Instagram account ni Priscilla, una ito nagpost ng picture sa kanyang dinaluhang event noong September twenty, twenty twenty-four. Kinabukasan ay muli ito nagpost ng isa pang picture at huling post nito ay noong September twenty twenty-two. Si John naman ay nagpost ng dalawang magkasunod na picture sa kanyang Instagram account din. Dahil dito ang kaya't dinagsa ang dalawa ng tanong kung nagkabalikan na ba ang mga ito, ngunit ni isa sa mga tanong ay hindi sinagot ng mga ito. Ngunit isa sa mga follower ni Priscilla ay nagkomento na magkasama ang dalawa at nakita niya ito sa isang post sa F B. Agad naman nagpaliwanag si Priscilla at sinabi nito ng work lamang ang dahilan kaya't nakita sila magkasama ni John sa isang sasakyan.